Yes, good morning guys. No, update po tayo sa ating mga fry ngayong araw na to. Kasi select lang natin kahapon. So, hindi naman ako naniniwala pagkatapos mo mag-sizing ang isda is mas-stress sila. So, tulad ng mga fries, sa mga fry, hindi naman ako naniniwala. Gawa ng katatapos lang namin mag-select, nag-sizing kahapon, nag 1 hour and a half lang akong nag-stable muna yung isda bago lipat dito sa tangke na to. Sa ako binigyan ng pagkain. So, kumain naman. Kumain naman. So, ito yung ating pamamaraan dito. So, as of now, ito yung ating oxygen, 24/7. Ayan. 24/7, meron tayo dito oxygen. Ayan. Malaki yan. Malakas yung ating motor doon. Tapos, meron tayong tubig. So, mas maganda guys, no? Ito yung ating button na drainage. Mas maganda nagro-rotate yung tubig. Kasi lahat ng dumi is papasok dito sa may ano. So, kikita guys, no? Wala siya ritong out, hindi lalabas yung tubig dito. Ang lalabas yung tubig sa ilalim. Papasok, magsasuction yung tubig, aakyat dito sa taas. So, dito yung lumalabas yung tubig. So, makikita nyo guys, ito. So, ayan. Di ba? Pwede rin ito gawin natin sa mga tangke natin sa Pilipinas, sa mga kahit sa hito. So, dito siya dadaan yung tubig, tsaka yung mga dumi. So, pag ni-drain natin, ayan siya. Hindi natin pwedeng walang cover to, gawa ng lalabas yung ating mga fry. So, mas maganda, lagyan natin ng hiwa-hiwa lang sa ilalim, tapos lagyan natin dito, isasak natin dito, mas malaki sa konti. Tapos yung dumi, papasok dun sa loob, tapos aakyat dito sa taas, dito siya magde-drain. So, nakita nyo guys, malinis yung ating ano, walang pupo. Gawa ng umiikot yung ating tubig. Nagro-round yung ating tubig. So, pag nag-round yung ating tubig, papasok dito sa dumi, dito siya lalabas. So, try natin yung iba. Yan, malinis din to. So, ito malinis din to, gawa ng umiikot. So, halos umiikot yung ating mga tubig dito. So, ito yung ating fry is 5 cm. So, mayroon dito ako nakita na hindi umiikot at may madumi sa ilalim. So, mostly hindi na naikot lahat tong ano natin. So, ito yung ating fry guys, no? 5 cm na to. From 4 cm. So, within 3 days, umangat siya ng 1 cm. No? Point 1 ba yun? 6, oh, 4, oh, 1 cm pala. Kasi 4 cm, ngayon 5 cm na sila. Pero meron pa rin na ano, meron pa rin naiwan na naging 4 cm doon, mga around mga bansot talaga to. Mga around ano siguro, mga around 200 pieces. Then meron tayong 6 cm na din na umangat. Meron tayong 6 cm, meron tayong pumasok din na 6 cm na kukonti, kalahati.
So ayan guys, no, ang ating mga fry dito sa ating pond ngayong araw na to. Maraming salamat and God bless po. This is Jerry's Vlog Official. Don't forget to hit and like and subscribe our channel at YouTube. And sa ating page guys, no, Igbayog Agri ATV. Sana masundan nyo po ang ating mga new uploaded dito sa ating farm dito sa may Thailand. Sa mga nagtatanong po guys, no, kung nagbebenta po kami ng fry, hindi po kami nagbebenta ng fry sa Pilipinas. Dito lang po kami nagbebenta ng fry sa may Thailand. So kung mayroon po kayong mga kakilala dyan, please refer us guys, no, makakakuha kayo ng quality ng mga fry ng lapu-lapu. F1 giant grouper ang ating mga fingerlings dito guys, no. So mabibilis lumaki. Guarantee po yan guys, no, within 50 days.